Hello mga kalabs! Good afternoon. We are going to YMCA Church namin sa International. Meet my friend Rogie. <laughs> And ako naman, ako naman.
Ang mga ngiti talaga.
And me. Yan. Hi.
<laughs> Pangaso.
So, guys, na I'm trying to, ano na lang, ayan, makita nyo, yung place na,
Show you some the views of Hong Kong. Tsim Sha Tsui.
oo, show you the,
Huwag kami Tagalog.
magtagalog lang kami, Day.
Oh, mahirap mag-English.
Mahirap mag-English.
Araw-araw tayo nag-English sa amo natin.
<laughs>
Kasi English pa rin tayo.
So, ito ang Mira Place, if you want to go here. Ah, <laughs> kala ko magtatagalog tayo.
Ewan ko sa'yo, <laughs> nag-English ka eh.
Tapos, <laughs> yan ang ano, one.
May Englishin kita dyan eh.
<laughs> Pag in English ako, di na tayo magkakaintindihan, Day.
<laughs> Kaya nga.
So, yan, kung makakapasyal kayo dito sa Hong Kong, ito po ay isang shop ng Adidas.
Medyo winter na. Medyo malamig na.
Oo. At sila ay naka-winter. At siya, ako po ay <laughs> So, yan ang Adidas. Ito naman ang Kicks Lodge. Lunch. O, di ba?
Pwede kayo mag-lunch dyan kasi lunch daw.
Pwede kayo mag-lunch.
<laughs> Joke!
<laughs> Huwag nyo lang kakainin yan, ha?
<laughs>
So, Mira Place, pag nakarating kayo dito sa Hong Kong, meet that Mira Place, Purla. Yan. So, Coach New York. Wow, the car. You see the car?
Sabi mo ang kulay ng kotse is red talaga dito.
Oh, ganda ng kulay. Pag dito part, ang taxi nila ay red.
Taxi. Sa Kowloon Park. Ah, sa Kowloon Territory.
Place. Yes, kulay pula. Sa amin, Tuen Mun, ano eh, green.
Sa amin green din. New Territory green. Sa Kowloon, red.
Red, okay. So, kung napapansin nyo lang, ang daming mga puno dito at ang lalaki nila.
Kung sa atin yan, sa Pilipinas, sabi niya tabi-tabi.
May ano yan. Anong ibig sabihin niya? Tabi-tabi po.
<laughs> Pero dito,
<laughs> Uy, bawal yan putulin. <laughs> Kulong ka talaga.
display lang yan.
Kasi may mga ano yan. Tawag dyan, Day? May pangalan. Huh?
Tabi-tabi. Wag.
O, tabi-tabi po.
<laughs>
Yeah. So, kung makakapasyal kayo dyan.
Ay, may Christmas tree na yun.
Ay, oo. Ay, oo, maganda dun. Maganda dito pag gabi. So, sana makita nyo. Day!
Dahil picturean mo ako dito.
Merry Christmas! Merry, Merry Christmas! Teka lang.
Ganyan, maganda.
Maganda! <laughs> May Pilipina dyan.
Isa pa.
So, magpicture daw siya.
Gusto niyo picturean ko kayong dalawa?
Ganda ng place. Pwede sa loob?
Alam ko pwede yan eh. Ay, wag, baka bawal, baka bawal.
Hindi, hindi. Ay, pwede yan yata.
Ah, sige.
Oh, yan. Maganda dyan. Mamamas ko po sa lahat ng mga kalabs ko.
One, two, smile.
May bagong ano, nakipapicture.
Ah, sandali.
At, yan. Ito ay Kowloon Park.
Do, nakapunta kayo doon sa may ano?
As, sabi ko nga po, at dun sa dulo nun, Kowloon Park yan.
Sa Heritage. Maganda doon ang view ng Christmas.
Maganda dito pag gabi. Kasi yung mga ilaw yan, nakasabit dyan. Pag gabi maganda yan. So, yan. May G200 dito. Decente ba yan? Coach?
Hindi, hindi.
Coach.
Ah, sawa na kami dyan. <laughs> God bless.
Bye!
Gusto niyo mag-church? Sama kayo sa amin. Dito sa YMCA Hotel International, may Filipino church kami dyan sa Jordan. So, yun, tapos na kami doon, pupunta kami sa international namin.
Sa YMCA.
Pero isa lang yan, YMCA, kasi combine kasi ng international eh. Ah, parehas lang siya.
Sige, paalam. Bye! Salam.
Ah, very good. Ah, sige, God bless.
God bless. Bye-bye. So, yun, Day. Oh, ikaw naman humawak ng camera at ako yung mag-aano. Ang tawag dyan?
Ayaw niya humawak ng camera, no?
Magsasalita.
Tapos ako yung gusto niyang gagawin na ano na yung tag dito?
Ano mo ko? Kasi ako magtutour dyan. <laughs> Cameraman.
Camera woman, o, di ba?
Camera woman.
Ang ganda talaga ng kaibigan kong to.
Hi, guys. Hi, mga kalab.
Sinusundan ko lang siya.
So, ipakita mo dito.
Yan. Yan siya. Ako balot na balot at siya naman parang nakasummer.
So, pag makapasyal ka dito, Day, yan, mga sarado.
Ah, di ba?
<laughs> Nalugi. Nalugi. Nalugi yan. Kaya sarado.
Mamaya pa yan, tulog pa mga ano dyan, mga tindera.
Natulog pa, pero feeling ko lugi. Yan. Ano pa kaya nakita niyo yung place dito? <laughs>
Ang galing niya mag-video, tatawa ng tawa.
Yan, at,
Oh, ang galing. Ang galing niya mag-vlog, tawa ng tawa. Actually, natural niya yan, tawa ng tawa.
uy!
Lalo pag ako kasama niya, tawa yan ng tawa. Ewan ko, natatawa siya sa mukha ko.
Ses, gustong bumili ng laptop dito banda? Ang tatak ay Lenovo. Yan, salamat sa aking kaibigan si Rolly.
Ah, di ba?
Kasi di ba, itutur ko nga sila
Sa sahuran, sa bagay sa sahuran niya raw ako.
pag na-monetize na.
Kaya okay lang na akong camera woman niya.
So, yan, as you can see, guys, maraming puno ulit. <laughs>
Yeah.
Magtabi-tabi po tayo dyan.
<clears throat>
Yan, ayun, nakita nyo guys. So, Mga kalabs, ang masasabi ko lang. <laughs>
<laughs> Huwag ka tumingin sa akin para huwag kang tawa ng tawa. Natatawa to sa mukha ko.
Ang masasabi ko lang mga kalabs, sana bilhan niyo ako ng mga ganito. <laughs> Nakita niyo.
Hindi bagay sa'yo yan. Yung baso ko nahulog.
Guys, nakita niyo yan?
Oh, di ba? Hindi bagay sa'yo yan. Tuturo ko sa'yo yung bagay sa'yo.
<laughs> Ayun na, ayun na.
Sandali ah. May tuturo akong bagay sa kanya.
Ayun na, ayun na, guys.
Yan. Yan. Di ba? Bagay sa kanya to. Ayun, di bagay yan? <laughs>
Okay. Ah, dito, as makikita nyo, mga kalabs,
Anong ginagawa nila dito?
parang pilahan sila.
Nagrarally?
Pakita mo dahil ako na. Yan. Yan po mga kalabs ay mga Indonesians, oh, mga oo, may mosque na malapit dito.
Indonesians. May mosque dito.
So pilahan sila, baka may pabigay.
Hindi, ganun.
<laughs> Ay.
Magdasal kasi sila, di ba? So, kailangan 5 times a day yung mga Muslim. So, nagpipila sila magdasal sa mosque. Yun.
Pila saan?
Siguro dyan, sa loob. Sa loob, mosque yan. Ayun ang bahay sambahan nila.
Pwede naman sila sa labas, oh.
Eh, syempre, iba pa rin daw pag nasa mosque.
Ah.
Yun ang ano nila.
So yan guys, ay simbahan ng mga Muslim.
Gusto mo interviewin ko sila?
No.
Hindi.
Pakita mo yung mangga nila. Ayan ay mangga nila. <laughs> Alam niyo po, nung nahinog yung mangga dyan, hindi kinakain. Hindi nila kayang abutin.
Baka ano kasi nila, yung...
Meron silang ano ngayon sila.
Oo, no begging in front of Mosque Islamic Center. Ayan o. Oh. Colon Mosque Islamic Center.
Yan, mas
So dito, dan lang tayo.
Day, sana lahat ng Kristiyano, ganyan kadami din.
Meron naman, kaya pa iba-iba kasi sila, isa lang yun nandito eh. Iba-iba kasi yung church natin dito.
Oo, pero kung
Sila naman, dito lang kasi pinaka-center nila ng mosque. So kaya nandito silang, oh.
kaya, pakita mo na yung pagkain nila.
Pero masarap yung iba yan.
Yan, kumakain sila dyan. Masarap pagkain nila dyan. Guys, let the place be.
This is Nathan, Tsim Sha Tsui Nathan Road. Nathan Road, di ba?
Yes, Nathan Road yan.
Ngayon, tatawid na tayo dahil green na. <laughs> Green na.
Siya po ngayon ang magbablog.
Hindi. Voice run na lang ako.
Oh, voice interpreter.
Ah, di ba?
Dito sa Hong Kong, alam nyo ba, yung mga display ng mga alahas, walang grills. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit maliit ang display ng alahas, may grill talaga.
Correct.
Isipin nyo kung bakit. Alam nyo na yung sagot, di ba?
Pero hindi, di ba minsan may news dito, Day, na pinasok nila.
Once lang yon dito sa Tsim Sha Tsui, matagal na yon binasag.
Pinasok nila, binasag yung salamin.
Pero nahuli.
Nahuli din.
Oh, nahuli yan.
<laughs> Pati sa CCTV.
Alam nyo na yung kung bakit. Kaya medyo na-amaze ako nang unang dating ko dito sa Hong Kong nang walang grill. Yung mga display ng ano, wala ring gwardiya. Diba? Alam nyo na yan. Pero
Ano yun? Amazing! Ang bigat ng laptop rin sa aking tas.
ayaw kasi ibigay sa akin.
It's okay.
Nagrereklamo siya, may dala siyang laptop. Hindi niya binigay sa akin. Ako pinahawak niya ng cellphone niya. Tapos, <laughs>
Siyempre, ikaw magkakamera, di ba? So guys, kung makapasyal kayo dito sa Tsim Sha Tsui, ito po ang exit. Pakita mo ang 2, yes.
exit C2. C2.
You can call us if you are there. And we meet you there, guys. So mga kalabs, ito ang malaking shop ng MNS.
MNS.
Yes, dito sa Hong Kong. Sa TST side. Sa TST, sa Nathan Road.
Nathan Road. Nathan Road.
Pag nakapasyal kayo dito, yan po ang SMS, MSS, MNS.
MNS.
Tara! So, mainit. At siya'y nilalamig.
Ang likod ko nilalamig. Inuubo-ubo ako mga ilang araw eh. Kaya kailangan ko mag-ano. Mahirap na. Mahirap na ma-quarantine, ayoko. <laughs>
Mahirap na mapauwi ng di oras. Ah. Imbis na makapag-lay off ka.
Kaya nga.
Yan, pag andito po kayo sa Hong Kong, yung place na to, Day.
Ah, diba?
Yan yung place na yan, makita nyo.
Sabi
Yan.
This is City Square. Ano yun? I Square.
I square.
I Square Tsim Sha Tsui. Next day din tayo dahil sa Heritage. Pero hindi pa. Next Sunday.
Next time.
Oo.
Pag may time na tayo.
Sure, may time tayo next Sunday.
Bakit? Combine din ba?
Hindi.
May time tayo kasi sa after ng international, wala na naman tayong gagawin, di ba?
Last Sunday na yun, Day.
Sasaglit tayo. Oy, 26 ang last Sunday, 19 pa lang, Day. Ano ka ba? Kala mo,
Oh, 19, 20, 21, 2, 3, 4.
26.
Last Sunday nga, next week.
Oo. So,
Ala, Day. Lobat.
Close ko na.
Oo. Allow daw? Hindi siya close, sabi. Low mode, close. Close.